Nagtataka si Rashid nang hindi niya nakita si Malena sa kwarto nito. Kinabahan siya dahil baka tinakasan na siya nito. Mabilis siyang nagpunta sa kanyang sariling kwarto sa pag-aakalang doon ito nagtuloy, ngunit nabigo lang siya. Hindi naman siya makahingi ng tulong sa mga kasambahay nila upang hanapin ito. Dahil baka kung ano pa ang isipin ng mga ito sa kanya. Ipinasya niyang pumunta sa garden at magbaka sakaling doon ito matagpuan. Nalibot na niya ang kabuuan ng garden pero hindi pa rin niya makita ang kanyang hinahanap. Dahil sa tindi ng nararamdaman niyang tensyon ay minabuti niyang uminom ng alak. Gusto niyang kalimutan ang mga nangyayari ngayon. Sinagilahan siya ng matinding kalungkutan sa pag-aakalang iniwan na rin siya nito. Matapos uminom ng apat na shot na brandy, ay nanlulumo na siyang nagtungo sa kanyang silid. Nasa tapat na siya ng kanyang pintuan nang magbago ang kanyang isip. Sa halip na pumasok ay mas pinili niyang mapunta sa kwarto ni Junie. Matagal na rin siyang hindi nagtutungo doon dahil ayaw niyang maalala ang pagkamatay nito. Pilit niyang inilalagay sa kanyang isip na buhay pa rin ito at natutulog lang sa kwartong iyon. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Madilim ang buong paligid at tahimik na tahimik. Binuksan niya ang mga ilaw ng ganap na siyang makapasok sa loob. Bumulaga sa kanyang paningin ang natutulog na si Malena. Yakap nito ang malaking larawan ng kanyang anak at may bakas pa ng mga luha ang mga pisngi nito. Hindi na nito iginising. Iginalang niya ang nadarama nito ng mga sandaling iyon. Nanibago si Malena kay Rashid ng mga sumunod na araw. Madalang na itong magpunta sa kanyang silid. Madalang na rin sa kanilang pagniniig. Nakadama siya ng kalungkutan sa pag-aakalang nag-umpisa na itong magsawa sa kanya. Napapansin kong nagiging malungkutin ka yata nitong mga huling araw ha, Malena? Tanong ni Miriam sa kanya. Nahihirapan ho kasi ako sa sitwasyon namin ng apo niyo. Sagot niya. Bakit hindi mo sabihin sa kanya ang nararamdaman mong iyan? Naghihintay lang ho ako ng tamang pagkakataon. Kailan naman iyon? Pagkatapos na ho siguro ng kanyang birthday celebration. Ano ba ang plano mo? Hihingin ko na ho kay Rashid ang aking kalayaan. Yan ba talaga ang gusto mo? Iyon ho ang tama. Alam mo, hindi ko kayo maintindihang dalawa. Alam ko naman pareho kayong may pagtingin sa bawat isa. Bakit pinahihirapan ninyo ang inyong mga sarili? Senyora, nagkakamali ho kayo ng akala. Wala hong pagtingin sa akin ang apo niyo. Paghihiganti lang ang kanyang nararamdaman para sa akin. Ikaw ang bahala kung yun ang gusto mong paniwalaan. Ayoko lang hong umasa sa wala. Huwag mo na nga akong tatawaging senyora. Lola na lang. Nakangiting sabi nito. Baka ho magalit si Rashid kapag narinig niya akong tumatawag sa inyo ng Lola. Akong bahala sa kanya. Kayo ho ang bahala, Lola. Ayan, mas masarap pakinggan. Marami pa silang napag-usapan at lumipas ang mga sandali na hindi niya namamalayan.
Mabilis na lumipas ang dalawang linggo. Dumating na ang araw ng kaarawan ni Rashid. Muling nagliwanag ang buong mansyon at sa pagkakataong iyon ay kasayahan naman ang dahilan. Anim na buwan na ang nakakalipas magbuhat ng mawala si Junie. Ayaw pa nga sana niya na magkaroon ng handaan dahil hindi pa tapos ang pagluluksa niya sa kanyang anak. Subalit naging mapilit ang kanyang mga magulang, kapatid at abuela. Ang mga ito ang nangasiwa sa handaang iyon. Ang hindi nila ay talagang ginusto ng kanyang lola na magkaroon ng party para magkaroon sila ng pagkakataon ni Malena na makapag-isip. Ipinagpatahi ni Miriam si Malena ng isang maganda at mamahaling gown. Baklas ang nasabing gown kaya labas ang makinis at morena nitong likod. May slit din iyon na magkabilang gilid ng hita nito kaya lumiliwaw ang litaw ang mahubog at kaakit-akit nitong binti kapag ito ay humahakbang. Pinayusan din ito sa isang kilalang beautician ng dalaga para mas lalo itong maging kaakit-akit at kapanapanabik sa kanya. Inimbitahan din ito si Divine para lumabas ang tunay nilang damdamin sa isa't isa. Halos tumigil ang tibok ng kanyang puso nang makita niya itong bumababa buhat sa ikalawang palapag ng mansyon. Hindi siya makapaniwala sa naging itsura nito ngayon. Lumapit ito sa kanya. Happy birthday! Bati nito sabay halik nito sa kanyang kanang pisngi. Thanks, you look great. Totoo sa kanyang loob, napuri niya dito. Thank you. Tanging nasabi nito. Halika, sasamahan kitang kumuha ng pagkain. Yakag niya dito bago niya ito inalalayan patungo sa buffet table. Ang hindi nila alam ay lihim na nagkakatingin na sina Miriam, Cynthia at Romina. Ang mga ito ang nag-isip ng paraan upang lubusan silang magkalapit at ang matauhan silang pareho. Kinikilig naman si Malena habang ipinaglalagay pa niya ito ng pagkain sa pinggan nito. Pagkatapos nilang kumuha ng pagkain ay dinala niya ito sa isang pandalawahang mesa. Kumain ka na habang mainit pang mga ulam. Hindi na masarap ang mga yan kapag lumamig na. Wika niya na may simpatikong ngiti sa kanyang mga labi. Kumain ka na rin, anito. Tumawag siya ng isang katulong para hatiran sila ng maiinom at pagkuway sumubo na rin siya. Very sweet silang tingnan dahil paminsan-minsan ay sinusubuan pa niya ito ng pagkain. Gusto niyang punuan ang mga pagkukulang din niya dito ng mga nakaraang araw. Naging busy kasi siya sa kanyang trabaho, kaya palagi siyang pagod at nawala na siya ng panahon dito. Katatapos pa lang nilang kumain nang lapitan sila ng kapatid niyang panganay na si Romina, kasama ang isang kaibigan nitong lalaki. Rashid, happy birthday. Bati nito sa kanya. Thanks, ate. Happy birthday, brother. Bati din sa kanya ng kaibigan nitong si Ariel. Thank you. Pilit ang ngiting sagot niya. Siya nga pala. My friend's dying to meet Malena. I hope you don't mind. Nakangiting sabi nito. Of course not, sagot niya. Ariel met Malena. She's a good friend of my brother. Malena.
Meet my good friend, Ariel San Sebastian. Pakilala nito sa dalawa. Hi, it's my pleasure to meet you, Malena. Nakangiting wika nito sabay lahad ng kanang kamay. Hello, bantulot na bati nito sa kaibigan ng kanyang kapatid. Pakiramdam niya ay nasira ang kanyang gabi nang halikan ni Ariel ang kamay nito. Ayaw na ayaw pa naman niya na may ibang lalaking hahalik kahit saang parte ng katawan nito. Hindi pa siya nakakabawi sa pagkaasar nang bigla na lang dumating si Baloy. Divine, happy birthday, darling. Wika nito pagkatapos ay bigla na lang siya nitong hinalikan sa kanyang mga labi. Parang itinulos naman si Malena sa pagkakatayo dahil sa nakitang paghalik ni Divine sa kanya na hindi naman niya tinutulan dahil na rin sa kanyang pagkabigla sa ginawa nito. Excuse me, paalam nito. Bago ito nagmamadaling nagtungo sa may swimming pool. Malena, wait. Habol niya dito dahil alam niya na parang binastos na nila ito. Rashid, huwag mong sabihin iiwan mo ako dito ng dahil lang sa babaeng iyon. Nandidilat na wika ni Divine. Divine, huwag kang umasta ng ganyan. Matagal na tayong tapos at wala ka nang pakialam sa akin. Mahina ngunit madiing sabi nito. Lihim namang natutuwa si Romina sa mga nangyayari. Tagumpay ang kanilang plano. Hindi na nagawang pigilin ni Divine ang dating kasintahan. Rashid, halika iho. Dumating si Mayor Francisco. Gusto ka niyang batiin. Singit naman ni Cynthia. Wala na siyang nagawa kundi ang harapin na muna ang bagong dating niyang bisita. Nakakita ng panibagong pagkakataon si Romina. Sinenyasan niya si Ariel para sundan si Malena. Narito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Maginoong sabi ni Ariel sa kanya. Bakit naman mo naman ako hahanapin? Kunwang tanong niya habang pinupunasan niya ang kanyang mga luha. Huwag mo nang itago sa akin ang pag-iyak ko. Alam kong nasaktan ka. Nagpunta ka ba dito para inisin ako? Hindi. Sinundan kita para yayain kang magsayaw. Magalang na sabi. Sabi nito. Pinaunlakan niya ito dahil wala siyang nakikitang malisya sa mga kilos nito. Sa isang banda ay gusto rin niyang libangin ang kanyang sarili. Ayaw niyang maramdaman ang sakit ng kanyang pagkabigo. Pumagitna sila sa bulwagang pinagdarausan ng kasayahan. Napatingin sa kanila ang lahat kapag, sapagkat sila ang kauna-unahang pareha na nagsayaw. Gustong sumabog ng dibdib ni Rashid dahil sa labis na panibughong naramdaman nito. Kitang-kita nito ang mga kamay ni Ariel na nakahawak sa halos hubad na niyang likod. Hindi rin nakaligtas sa mga mata nito ang kanilang pag-uusap habang umiindak sila sa isang malamis na tugtugin. Alam mo, hindi bagay sa iyo ang malungkot. Mas higit kang maganda kapag nakangiti ka. Sabi sa kanya nito habang patuloy sila sa pagsasayaw. Huwag mo na akong bolahin pa, Ariel. Alam kong wala akong panawa sa mga malilinyang kagaya ni Divine. Nagsiselos ka kay Divine, hindi ba? Wala naman akong karapatang magselos sa kanya. Biglang nalungkot na sagot niya. Kung talhal, talagang mahal mo si Rashid, ipaglaban mo ang pag-ibig mo sa kanya. Paano ko ipaglalaban ang damdaming alam ko namang walang katugon? I think Rashid is falling in love with you. Nagkakamali ka.
Mane, Malena, idilat mo mabuti ang iyong mga mata at talasan mong mabuti ang iyong pakiramdam. Malalaman mong tama ang sinasabi ko. Wika nito. Hindi na mapalagay si Rashid para itong bata na inagawan ng paborito nitong laruan. Nang maubos ang pagtitimpi nito, ay lakas loob itong lumapit sa kanilang dalawa. Pwede bang ako naman ang makapagsayaw sa kanya? Timbagang na tanong Rashid kay Ariel. Sure pare, sagot nito bago ito ibinigay sa kanya ang kamay ni Malena. Ano ba ang gusto mong palabasin? Galit na tanong niya dito nang makalayo na sa kanila si Ariel. Ano ba ang ibig mong sabihin? Tanong din ito. Huwag ka nang magkunwari, Malena. Type mo ba si Ariel? Hindi kita maintindihan. Buong higpit niya itong niyakap. Ito ba ang gusto mo? Bitawan mo ako, Rashid. Pakiusap nito sa kanya. Hindi kita bibitawan hanggang hindi mo sinasagot ang tanong ko. Rashid, please. Nahihirapan ako. Muling samo nito. Ngunit dinaig na siya ng kanyang galit at paninibugho. Lalo pa niyang hinigpitan ang pagkakayakap dito. Inakala niya na naghahanap ito ng kalinga sa bisig ng ibang lalaki dahil nagkaroon siya ng pagkukulang dito ng mga nakaraan. Sumama naman ang pakiramdam nito. Hindi niya alam na nakakaramdam na ito ng panghihina at pagkahilo hanggang sa unti-unti itong nawala ng malay tao.